This June twenty-eight, todo na ang paghahanda, ang pagpaplano, at ang pagre-review.
Are you ready to rainbow?
Ready na!
Nagbabalik ang Rumble!
Rainbow
Mas colorful.
Nilalamig siya, tsaka masakit yung tuhod niya.
Steel!
Kung hindi ko lang rin naman masasagot to, walang makakasagot.
Mas pinasaya.
Ako na lang gawin mong co-host.
Negi, how how, palis! Negi, labas! At mas panalo dahil sa new season, two Rumblers ang madadagdagan o mabibigyan ng Atras Power.
Masyadong mabigat to sa aking leeg. Oras na para tanggalin ito.
Doble na ang cash prize ng Lucky Tile.
Unlimited ang pagkakataong i-challenge ang kalabang Rumbler sa Tile Breaker.
Medyo nakuha.
Awatin mo, awatin mo.
Oh, teka, teka.
At kapag nasagot ang tatlo sa anim na Rapid Rumble questions, bigger chance manalo ng one million pesos! Kukulayan natin ang weekend ninyo, kaya Rainbow na! Rainbow Rumble ngayong June twenty-eight na.